Yo, namumroblema ka ba sa close cap na maluwag? So ito yung life hack sa'yo. Let's go! Yo, what is up sa mga tao nandyan? Back in again, it's another vlog na naman tayo dyan mga chong. Alright, basta mga kapatid, so panibagong araw na naman to at meron ako tuturo sa inyo na life hack katulad nitong close cap na nasa ulo ko. So itong close cap na to ay maluwag sa akin, ayan o. So maluwag siya, so meron tayong gagawing life hack dito sa sombrero na to. Let's go! Alright guys, so ito na yung papel natin at ito na yung cap. So ang gagawin natin dito sa papel, diba meron kayong papel, ganyan. I-fold nyo na ng ganito. Tapos, ganyan, pahaba. Tapos isakto nyo yung pagka-curve nung papel para mapasok dun sa cup natin. So ganito lang. Tapos ganyan. So pag meron na kayong ganitong papel, so ito na yung sombrero natin. Ang gagawin nyo guys, ilalagay nyo dito sa sweatband sa ilalim. Tapos isusuksok nyo tong papel. Ayan, so nalagay na natin yung papel na finold natin. Siyempre, ano pang gagawin natin? Tara, sukat na natin. So, the moment of truth, ito na. Yun, suwabing suwabe. So, ito rin yung sa likod. Yan. Hindi na siya natatanggal. Kung namomroblema ka sa fitted hat mo na maluwag, so gayahin mo lang yung tinuro ko sa inyo. So, yun, okay na okay naman yung kinalabasan ng ating paggagawa dito sa fitted hat. Alright guys, yun yung hack dito sa ating close cap na cap. So, kung maluluwag yung cap nyo na close cap, pwede nyo itong gayahin. So, sana nakatulong itong video na to. At yun, dito ko na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So, hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Brr.